Tingnan yung mukha ko, sobrang haggard. Puyat, pagod. Kapapaanak ng kambing. Dahil tagal manganak yung kambing, 4 na piraso. Naintay ko pa yung kanyang inunan, napainom pa ng mulasi at saka bigyan kong sisikal para bumilis lumabas yung inunan. <clears throat> Yung pagod, puyat. Halinhan ko pa yung 4. Pagkatapos ng dalawa, dalawa ng padidiin. Ay, ang hirap. Sobra akong mahal ng asawa ko kaya binigyan niya ako ng trabaho ng lalaki. Sabay iwan. Iniwan niya ako eh. Nag-isa. Wala ba lang katuwang. Siya naman nagpakaligaya ron sa malayo. Di man lang marunong mangamusta sa akin kung kamusta man ang aking kalusugan. Okay pa ba ako? Buhay pa ba ako? Walang pakialam yun eh. Akala ko kapag kami ay makapasok sa iglesia ay babait, hindi pala. Lumala pa. Walang nagbago sa kanya. Dito ako ngayon sa ilalim ng bahay ng kambing. Naglilinis. Linis ako dito. May asawa pa naman ay hindi pa naman natawag na text pa sa akin. Hindi man lang mangamusta kung kamusta. Buhay pa ako. Sobrang mahal ako ng asawa ko kaya ganon. Pinaparusahan niya ako. Dahil kung di niya ako mahal na mahal, hindi niya ako bigyan ng trabahuin. Hindi niya ako bigyan ng... O kaya mahal na mahal niya ako. Sa sobra niyang pagmamahal sa akin, binigyan niya ako yung trabahuin ng lalaki. Hindi pang babae. Kaya ako hakot pa ng pangkumpay. Kumpay ng kambing. Tapos tabing dagat. Yung mga tae naman ito ay naipon ko para sa mga halaman. Kaya bilib ako sa asawa ko ay sobra akong mahal na mahal. Pinaparusahan niya ako palagi. Tapos ang mahal